That's July, September, August, September, October. Tandaan na po natin, marami na po ang nangyari. Nandiyan na po yung mga freezing of assets na in-order ng AMLC. Nandiyan na rin po ang mga pagsasampa ng kaso. At nandiyan na rin po ang sinasabi nating immigration lookout bulletin orders na binigay.
To which I will get your specifics tomorrow as to who has filed and who hasn't filed yet. It seems that
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. Nandito ulit tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin itong press conference ni Attorney Claire Castro ng Presidential Communications Office, mga kababayan. At ito, meron na naman tayong nahuling fake news ni Claire Castro, mga kababayan. Mukhang nagiging normal na ito para ni Attorney Claire Castro, mga kababayan. Mukhang inaraw-araw na yata nito ni Claire Castro. Oh. Dito na natin nakikilala itong si Claire Castro, mga kababayan. Akalain niyo yan? Presidential Communications Officer or Office, mga kababayan, ni PBBM ay kilala bilang tagapalaganap ng fake news. Okay? O kung sila naman yung babanatan, sasabihan naman tayo ng fake news. O, pag sila nagsasalita, nagbibigay ng fake news, o, isasabihin nila ito totoo. Ito, puntahan natin ito, mga kababayan. Pakinggan natin dito, mga kababayan. Kanina, nag-press conference ito. <clears throat> Na sumama yata ito sa Pangulo, mga kababayan, doon sa Kuala Lumpur, Malaysia, kung saan ginanap yung ASEAN, mga kababayan, na summit. Okay, ito pakinggan natin na itong parte na ito, mga kababayan, at nako, oh, nilaglag ito ng ombudsman. Absent yata sa group chat, mga kababayan, itong si Claire Castro. Ito pakinggan natin. Bago natin i-play ito, paki-like po and share ng videos natin. Then paki-subscribe din po ng ating channel. Of course, sa lahat na nakapag-subscribe na, palakpakan tayo dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ito, pakinggan natin, mga kababayan.
Good afternoon, Usec. Usec, some business groups criticize President Marcos for mabagal daw na pagtugon doon sa issue ng corruption. Sabi nila doon sa kanilang letter, SONA pa nung sinabi ni Presidente na mahiya naman kayo. But up until now, konti yung nakikita nilang progress. For example, hindi sila nakakakita ng hold departure order, puro lookout bulletin. So what do you want to tell them?
Ito po, mas maganda po talaga na ma-explain natin kasi po kapag ka po iba ang nadidinig nila, ibang mga naratibo, maaari talaga sila magkaroon ng hindi tamang pag-unawa sa nangyayari sa kasalukuyan.
Oh, sige, explain.
Kung nagkaroon po ng SONA, that's July, September, August, September, October, tandaan na po natin, marami na po ang nangyari. Nandiyan na po yung mga freezing of assets na in-order ng AMLC. Nandiyan na rin po ang mga pagsasampa ng kaso. At nandiyan na rin po ang sinasabi nating immigration lookout bulletin orders na binigay. Bakit wala pang hold departure order?
Unang-una po, ang hold departure order, ang mag-i-issue po niyan ay korte. So dapat malaman po nila na lahat po ng ginagawa ngayon ng administrasyon at ng mga law enforcement agencies ay naaayon sa batas. Hindi po natin basta-basta maaaring tawagin o sabihin isang tao ay hindi ka pwedeng magbiyahe. Yan po naman ay lalabag sa batas. Dahil lahat naman din po tayo ay may freedom of movement. Yan po ay isang constitutional right. So ang ibig sabihin, kapag ka naman nagpalabas na po ang korte ng warrant of arrest, ito po ay maaaring hilingin sa korte na mag-issue na po ng hold departure order. So sa mga naiinip, ang pamahalaan po ay nasa tamang pagkilos na naaayon sa batas. Nagmamadali, yes, minamadali lahat, pero hindi natin mamamadali ang lahat, pero mag-violate tayo ng batas at ng human rights. So hintayin po natin dahil may naisapan na po, yan naman din po ang pangako ng Ombudsman. Magkakaroon rin po ng mga preliminary investigation considering na ang mga dokumento na naibigay sila, na na-file sa kanila, ay hindi na kinakailangan ng fact-finding at didiretso sa preliminary investigation. So hindi po kasi, gusto pong ipaalam sa mga kababayan natin, hindi po agad na pagkabigay po ng complaint, hindi na po dadaan sa preliminary investigation. Hindi po maaari mangyari yon. Pag kayo po ang nademanda, sa lahat po ng bumabatikos o nagki-criticize ngayon, pag kayo po ang nademanda, gusto niyo po ba pagka-file ng complaint, hindi na kayo makalaga or makabiyahe? Yan po ay, kumbaga, kayo din po ay mabibiktima kapag ka wala pong due process. So isipin po natin, ang ginagawa ng pamahalaan ngayon ay may katugunan sa due process. Sino man ang mademanda, kayo man o ibang tao, basta due process po ang lagi nating papanatilihin na marespeto. So yun lang po. Sana po maintindihan po nila yan.
Ay, ayan mga kababayan na napakinggan. Hindi ko pinutol si Claire Castro, mga kababayan, para talaga makita ninyo yung kabuuang sinasabi niya dito. So ano yung naging issue dito, mga kababayan? Ano yung nagiging fake news dito? Ah, dito muna, explain muna natin dito kung ano yung sinasabi ni Claire Castro. Ayan, ang tanong, mga kababayan, group of businessmen, ha? Naghahanap na or naniningil na ng aksyon dito sa Malacanang, mga kababayan, tungkol dito sa anomalyang mga nangyayari dito sa DPWH. Kasi nga July, August, September, October, 3 months na, patapos na yung October, mag no, November na po, mag-aapat na buwan na. So wala pa rin pong aksyon. Unang-una, pinapalabas dito ni Claire Castro na mali yung mga naririnig ng mga businessman na nagrereklamo. So, simple lang ibig sabihin dyan, mga kababayan, pinapalabas ni Attorney Claire Castro dito na mga tanga itong mga businessmen. Bakit? Simple lang naman kasi. Oh, ayan oh. Ano ang sinasabi niya? Iba daw mga naratibo yung naririnig ng mga businessman na ito. Ngayon, anong ibig sabihin? Ay, anong naratibo yung sinasabi ni Claire Castro dito, mga kababayan? Wala namang ibang naratibong lumalabas ngayon. Ha? O, ang naratibong pinapalabas nila ngayon, ay, in fact, nililihis nga nila doon sa kanilang mga kalaban, mga kababayan. O, since nililihis nila, o anong makikita ng mga businessmen na ito? O, di klarong-klaro, walang aksyon, mga kababayan.
Oh. Again, naratibo nila yang nilalabas nila. Sinong hinahabol? Ah? Bong Go, VP Sara, Joel Villanueva, Chiz Escudero. Hindi na nga nababanggit si Martin Romualdez, mga kababayan. Si Zaldy Co, oo, kasi sacrificial lamb yan. Si Martin Romualdez, Zaldy Co. Nababanggit. Ah? Oh, unang-una yan, iba daw yung naratibo ang nakikita ng mga businessman. Ginawang tanga yung mga businessman ni Claire Castro, mga kababayan. Kala siguro ni Claire Castro na hindi marunong magbasa, mag-research itong mga businessman na ito. O kaya sinasabi niya iba ang naratibong dumating sa kanila. O, ito pangalawa, mga kababayan. Meron na daw naisampang kaso. Ito dito pa lang sa explanation niya, mga kababayan, mahahalata mo, makikita mo na na nagsisinungaling ito. Bakit? Kasi nga, ang tanong, bakit hanggang ngayon wala pang hold departure order sa mga involved dito, mga kababayan? Ang explanation ni Claire Castro, hindi ko sinasabing mali yung explanation niya, ha. Ang sinasabi kong fake news dito, yung sinasabi niyang meron nang naisampang kaso. Okay? Dito, mga kababayan, sabi niya, ang makapaglabas lang ng hold departure order ay yung korte. And since hanggang ngayon wala pang hold departure order, mga kababayan, anong ibig sabihin niyan? Simple lang. O, hindi wala pang file. Wala pang kasong na-file. Di ba? Kasi kung meron nang na-file na kaso, di most likely yung korte maglalabas ng hold departure order. Well, of course, hindi kaagad-agad. Meron pang, let's say, 1 week, 2 weeks. Pero again, mga kababayan, until now, wala pa. 3 months na. Kasi nakikita natin, kahit anong bago-bago nila dyan sa naratibo, mga kababayan, simple lang yung nakikita natin dito. Pinatatagal ito para magkakaroon pa ng panahon yung mga malalaking involved dito, lalong-lalo na itong mga kapartido nila na maglinis ng kalat. O anong ibig sabihin? O, yung mga dokumento, yung mga posibleng witness, o katulad ngayon, yung mga Discaya, edi ayaw nang tutulong. O, paano mo ngayon kukuhanin yung impormasyon ng mga Discaya, eh nagmamatigas yung gobyerno? Tapos ngayon, ang mga Discaya pag biniblame kasi daw hindi nagko-cooperate. O, di ba? O, eto.
Puntahan natin itong press conference ng Ombudsman, mga kababayan. Pakinggan ninyo ito kung anong sinasabi dito. Bakit ito nilaglag si Claire Castro, mga kababayan? Ito. Speed up natin. Okay, again na, sinasabi meron na daw kasong na-file. Ito, pakinggan natin, mga kababayan.
Okay, so with that recap, I will now accept a few questions before I explain. No? Itong presentation ko po kasi, it will explain the universe of cases that we are looking to file. But these are theoretical.
We are looking to file pa, mga kababayan. Nasa na yung sinasabi ni Claire Castro dito na marami ng kasong na-file? Fake news talaga ito si Claire Castro, mga kababayan.
No?
Tuloy na.
Dahil tomorrow po, pag meron mas marami na akong hawak na status update sa mga kaso, I will be briefing again the press regarding the actual cases. But today, we prepared a few slides for you para malaman po natin kung ano yung mga tinitignan ng Office of the Ombudsman na mga pwedeng kaso dito sa flood control issue.
Ano pwedeng kaso pa?
And I will Also show you the sample evidence and supporting documents that the Office of the Ombudsman will need and is striving to complete para po ma-file agad natin ang mga complaints. So, without further ado,
Again, para po ma-file, tinitignan kung ano yung magiging posibleng kaso, mga kababayan, para po alam kung anong ma-ifa-file. Anong sabi ni Claire Castro? Marami na daw kasong na-file. Ano ba naman yan? Absent yata talaga ito sa group chat, mga kababayan. Oh, delikado ito, mga kababayan. Pero of course, wala man lang nagtanong dito kay Claire Castro, "Ma'am, anong pong kaso ibig sabihin niyo?" O, kung napapansin niyo, mga kababayan, <clears throat> ang ako napapansin ko kay Claire Castro ha, of course hindi ko araw-araw na nakikinig sa kanya kasi kilala na natin si Claire Castro, palaging nagpe-fake news niyan. Walang ibang pinupunteriya yan, kaya yung mga Duterte lang. Kaya paminsan-minsan na ako nakikinig dito kay Claire Castro. Anong sinasabi? Anong napapansin natin? Napapansin natin dito, mga kababayan, na usually kapag it could be hindi siya sigurado doon sa sinasabi niya or sa information na nilalabas niya or fake news ito, pinahahaba niya ang eksplanasyon. Pinahahaba niya, dinadala niya sa ibang kwento. O katulad niyan, tinatanong bakit po wala pang hold departure order. O, ang layo na, di ba? O kayo kung napunta na sa due process, oy, tama nga naman, agree nga naman tayo, dapat na dumaan sa due process. Kasi pero simple lang naman explanation niya. Eh, di, sabihin, oh, wala pa, hindi yung korte, hindi pa nag-release ng, ano tawag nito? Hold departure order, di ba? Simple lang na explanation. Ba't ang layo na ng mga sinasabi ni Claire Castro? Kasi gusto niyang iiwas doon ang usapin sa mga sinasabi niyang fake information. Katulad ng sinasabi niyang marami ng kasong na-file na kung saan sinasabi dito ng ombudsman na wala pa. Magpa-file pa lang sila, mga kababayan. Hinahanda pa lang yung mga dokumento.
Oh, ito patuloy natin. Baka sabihin nila na pinipili natin ito. Ito, ayan.
Please, any questions?
Sir, yun nga, ilan po ba talaga yung hawak na natin sa flood control? And nasa proseso na po sila?
So we'll start with, okay, nung wala pa po kami dito, meron pong finile na kaso regarding the SunWest Corporation that was involved in a contract in Negros, Mindoro, Mindoro Occidental, Oriental, Mindoro Oriental Mindoro. And that case is already undergoing preliminary investigation. The respondents in that case have been asked to submit their counter affidavits, and some have complied and some haven't. To which I will get your specifics tomorrow as to who has filed and who hasn't filed yet. It seems that that case will be the first case that will be filed in court.
The first case, it seems that that case will be the first case to be filed in the court. Oh, na-file sa ombudsman. Ang yung ombudsman, mga kababayan, hindi yung korte. Yung ombudsman yung mag-iimbestiga para makakuha ng impormasyon at ebidensya, sila yung magfa-file doon sa Sandiganbayan. Kasi yung ombudsman, mga kababayan, tinatarget dito yung mga empleyado ng gobyerno o mga opisyal ng gobyerno. Kasi kung private citizens ito, mga yan yung pagkakaalam natin ha. O, nasa basic ng PolSci yata ito na usapin o nung college pa tayo. Kasi yun na nga, kung private citizen ka o, at walang involvement ng public funds, public office, most likely doon ka lang sa mga RTC, doon ka rin sa ibang korte. So hindi sakop ng jurisdiction. O, again, correct me if I'm wrong kasi base lang ito sa mga natatandaan natin sa mga diskusyon sa paaralan, mga kababayan ha, kasi hindi tayo abogado. Kaya ito, ombudsman, inaasahan natin sila yung hahabol dito sa mga involved dito sa anomalya ng DPWH. Sakop ito lahat ng ombudsman. Kaya kung may grupong nagfa-file ng case dyan sa ombudsman, dyan, filing pa lang, reklamo, kung ano pa lang sa atin yan, eh reklamo pa lang po yan. Yung filing of case doon na sa Sandiganbayan. Ibig sabihin, nandoon na yung mga ebidensya, yung tinatawag nilang probable cause, nandoon na. Tapos ng investigasyon. May kaso na talaga. Dito, kung dito pa lang sa ombudsman, umpisa pa lang. Okay, reklamo pa lang po yan. Well, case yung ginagamit nila dito, mga kababayan. Kasi, again ha, careful tayo dito. Kasi baka iisipin na, katulad ni sinasabi ni Claire Castro, marami nang na-file. Eh, lumalabas pala dito na wala pa. Ito pa ngang SunWest, oh, most likely the first to be filed, sabi dito ng ombudsman. Ibig sabihin, wala pa talaga. So ano ngayon ang lumalabas dito, mga kababayan? Ah? Simple lang. Nakikita talaga natin dito yung delaying tactics dito, mga kababayan. Of course, naintindihan natin, hindi madali ito. Hindi ito madali. Lalong-lalo na mga makapangyarihan itong mga taong to. Pero of course, mga kababayan, kung titignan natin ang kapangyarihan ng Ombudsman at ng Malacanang, lalong-lalo na sa confidential funds and intelligence funds ng presidente, sa tingin natin, within 2 months, mga kababayan, sabihin natin 3 months, at least may makukuha na itong impormasyon. May mga kaso nang naifa-file dito. Doon pa nga sa mga taga-DPWH na engineers, mga kababayan, until now, wala pang kaso na i-file. Oh, di ba? Yun. Klarong-klaro mga dokumento yun. May mga records, may mga pictures. Yet wala pang kaso na i-file. Kasi ang ginagawa, mga kababayan, ito nga pinatatagal. Unang-una, gumawa ng ICI. Ha? Ako honestly, the fact na hindi pina-public yung hearing ng ICI, mga kababayan, and the fact na isa sa commissioner ng ICI ay dating secretary ng DPWH, most likely duda na ako dyan, mga kababayan. Kasi itong mga kalokohang nangyayari dito, matagal na ito. Kasi tayo, nasa kultura natin mga Pinoy, ang nagbibigay ng tip or anong tawag nito? For the boys. Ibig sabihin, kung yung isang kontraktor may nakuhang kontrata, kahit hindi mo hingan yan, nagbibigay yan bilang pasasalamat. O, yung iba, pa-sponsor-sponsor sa Christmas party. Yung iba, basta yung mga ganyan-ganyan, mga kababayan. And most likely, bilang secretary, meron din yang mga contact yan si Babes Singson. Of course, wala tayong ebidensya ngayon, mga kababayan. Ito sa atin, opinion lang, pagdududa lamang. Sinasabi ko lang na wala akong tiwala dyan kasi secretary yan dati. Nangyari po lamang na ang gusto lang na nilang imbestigahan, ililimit lamang nila noong 2016, nung time ni PRRD. Kasi of course, gusto nilang ipasa ito lahat kay PRRD, mga kababayan. Kaya, oh, kasali dyan. Oh, ito pangalawa, bakit duda din tayo sa ICI? Oh, tinanggal si Mayor Magalong. Oh, wag na tayong maglokohan. Nag-resign si Mayor Magalong, pero of course, tinanggal yan. Anong ginawa? Oh, para kasi masyadong halata kung tatanggalin directly si Mayor Magalong. Oh, binigyan ng rason si Mayor Magalong para mag-resign. Anong ginawa? O, di siniraan. Para, kunwari, ang lumabas si Mayor Magalong ang nag-resign. So, dyan, duda na tayo sa kredibilidad. Okay? Yet, nang dahil dyan sa ICI, mga kababayan, pinapahaba yung proseso. Oh. So, mahaba yung proseso, lalong tumatagal, mga kababayan. At lalong tumatagal, lalong makakaiwas yung mga malalaking tao dito. Katulad lang nung nasunog ang opisina ng DPWH sa Quezon City, mga kababayan.
Oh. Imagine niyo, bakit nasunog ang opisina ng DPWH? Eh kung mga ordinaryong establishments nga ang mga kababayan. Of course, di ko sinasabi hindi nasusunog. Ah? Ang istrikto nila sa mga requirements dyan, lalong-lalo na sa Bureau of Fire. Hinding-hindi ka makakapag-open or makakapag-operate kapag walang clearance ng Bureau of Fire or BFP, mga kababayan. DPWH pa kaya? Kasi mga kababayan, ha, again, habang pinatatagal nila ito, lalong makakaiwas yung mga malalaking tao dito. Naglilinis sila ngayon ng kanilang kalat. Meron na ngang iba. Ha? Pinapatahimik na. Oh, ang dami ng cases ng EJK nang dahil dyan. Of course, hindi nila tinawag na EJK. Anong tinawag nila? Ah, biktima ng riding in tandem. Kasi kung tatawagin ng EJK yan, baka magkakagulo doon sa naratibo nila laban kay PRRD, mga kababayan. Simple lang naman ito, mga kababayan. Ah, kung pinapalakas lang sana ang kapangyarihan ng ombudsman, okay? So I think kahit ano lang ha, kasi ito mga kababayan, itong ombudsman, sabi nga ni Conchita Carpio, nandyan na yung kapangyarihan ng ombudsman. Okay? Kulang lang sa tao at sa pondo, mga kababayan, kaya medyo nahihirapan. Yung sinasabi nating papalakasin, ibig sabihin, bigyan ng lahat ng resources para makapagtrabaho ng mabuti. Unfortunately, iba yung ginawa. So, anong nangyayari ngayon? Nag-imbestiga yung ICI, merong investigasyon sa Senado. Oh. Anong gagawin? Mga witnesses sa Senado, dinadala sa DOJ, hingan ng statement. Tapos, ICI naman, iimbitahan yung mga witnesses sa Senado na nakapunta na ng DOJ, then iimbitahan ng ICI. Tapos, yung ICI magbibigay ng report and probably yung Senado magbibigay din ng report sa Ombudsman. Magsusumite sila ng report. Tapos anong gagawin? Hindi pa ipa-file yung kaso na yan sa Sandiganbayan. Ano pa? Mag-iimbestiga pa. Oh. Anong nangyayari, di ba? Ang daming dinadaan ng opisina. Well, to be fair, sa kanila, magiging maganda nga naman yung resulta. Kasi, oh, ganito yung statement mo sa Senado, ganito yung statement mo sa DOJ, ganito yung statement mo sa ICI. So, consistent ka. So, maraming ebidensya, mayroong consistency, magiging matibay yung kaso. Pero of course, mga kababayan, pwedeng gawin din yan kahit diretso na sa Office of the Ombudsman. Yun na nga, papalakasin lang. Di ba? Kaya ito ngayon, mga kababayan, ang reklamo ng mga business groups na bakit ang tagal? Di ba? Well, of course, itong mga business groups, mga kababayan, naintindihan naman natin kasi ang gusto naman talaga nila eh yung kabilang kampo, yung hindi nakapasok. Ha? Oh, kasi nung time ni PRRD, itong mga taong to, itong mga negosyanteng to, hindi ito nakapurma. Hindi ito nakapag-take advantage. Kaya galit na galit sila nung nagtandem si VP Sara at si PBBM. At ngayon nagkagulo yung dalawa, di nag-take advantage ito, gustong ipasok ulit yung mga manok nila. Oh, kaya ngayon nag-iingay ito. I-comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.